Good morning.
Ay, good morning.
<laughs> Seryoso. Talagang pinahanap niya pa daw to. Muna, nagpahanap ako ng painting para meron ko dyan sa kainan. Huh? Good morning, isang magandang buhay, mga ka-farmer. Ayan, busy-busy ang lechonan. Kita niyo po yan, mga ka-farmer. Di ko lang mailapit dahil baka magalit na naman si Papa YouTube. <laughs> Ay, nakakakita ng baboy. So, ayan po ang aga ng ating mga bisita. Dalawang kotse. Alas 8 pa lang po, meron na. Ipinaluto ko ito ng, nagpaluto po ako ng alas 9, sabi ko. So, ayan. Maraming salamat sa mga umorder. 9 po ang order natin ngayon. May isang paluto at isa lang sa tindahan pero malaki, mga ka-farmer. So, sana ay wag mabitin, sana ay sumakto. So, ayan mga ka-farmer. At makapag-abono na pala ako ng kaunting ammonium dito sa ating kalamansian. Kaya lang inatake ng mga, inatake tayo na ano, inatake na caterpillar. Oh, ayan. Puro umaga pala ang ating lechon ngayon. At hopefully ay maging okay naman ang lahat. At shout out pala kay Nanay Cristy Fermin. Advance happy birthday. July 23. Ayan, mayroon po siyang order ngayon. At ise-celebrate niya daw ang kanyang birthday dito sa Cabanatuan. Nay, enjoy life. 'Di ba? Ganun lang. At enjoy niyo po yung iyong pinaghirapan ng mahabang panahon. Ganda oh. Si Romel may deliver po yan ng Villamor Air Base daw. Tapos babalik siya, Tandang Sora naman. Si Tita Leonie naman may order, natid na po ni Nathan dahil wala. Si Mario meron din ngayon. Eh, loaded ang dalawa nating delivery man. Eh, puro deliver na po kasi halos ngayon ng mga orders kaya ano talaga eh. So, at least marami tayong orders. Tapos 9 o'clock din yung kay Nanay Christy. Yan. Ay, nandun pa pala yung suka. Meron akong munting regalo kay Nanay Christy. Suka. O, bibili uli ako ng suka sa Casiguran kung kami po ay matutuloy. Tinitingnan ko yung bagyo. It's 50-50 chance. Pero yung bagyong dito sa may West Philippine Sea, wala na pong epekto. Malayo masyado sa Casiguran yon. Ayun, ayan na si Mario. Ang nakakatakot yung Carina. Dahil Hindi naman po tatama pero medyo may pina ng kaunti eh. May haging ng kaunti doon sa ano, bandang Aurora. Pero by Monday daw, ano na eh, medyo nasa taas na siya. Kaya malamang sabi ko, sige, tingnan natin yan. Go go natin. At excited na rin po yung mga tropa. Nag-ano pa naman, nagbilihan na ng damit pang Hawaiian na party. <laughs> Si Bebe talaga eh. Pasimono, Hawaiian party tayo. Nagbilihan na daw sila ng mga ano nila, costume. Oh, ayan, tingnan natin yung mga bisita natin. Luto na kaya yung lechon namin, 3.5. Medyo nang gumagalaw-galaw na eh, malalaglag na. Sabi ko, ay, hanguin mo na, baka malaglag pa. 3.5 months, ay 3.5 <laughs> hours. Ayan na. Going to Villamor Air Base. Sana yung mga ano, ha? Luto na. Luto na. Eh, hindi pa <laughs> naka-ready yung mga boys eh.
Kakain kami. Kakain kami ng kalahati.
Wala pa atang kanin eh.
Kahit walang kanin, kanin, ulam lang. Ah, wala pang kanin. Wala pang kanin.
Oh, hindi, may kanin na ba? Nandiyan na? Ha? Pero ano na yun, paluto na dahil
Bata natin, mababagal na.
papapakin lang ni Ate Esther yan.
Kalahati.
Ayan na. Ayan na yung ating mga bisita. Dalawang sasakyan ang dumating. Ito magpipick up ng lechon. Ayan. May dalawang umiikot pa pala oh. Ah, ito yung kay ano? Oo.
Balutan niya naman po yung plastic.
Ah, dalawa. Oh. Ayan, dalawin na natin itong napakaaga. Alas 10 pa lang. O, Nay, bati na kayo. Ah. Oh. Kumusta yung lechon?
Masarap naman.
Oh.
Saka puro pala laman. Tsaka pala, nasa ng buto yung sinisigang.
<laughs> Hindi, nakuha niyo yung batok eh. Batok binigay ko kaya swerte. Oh. Ay, happy birthday, birthday niyo. Ayun. Aga nga dumating. Oh. At least.
Sa anuhan, nakunan. Na anuhan, naka-off, kwentuhan ng konti. Lumapit yung isa, hindi.
Nakita niyo yung dalawang bata? Chichi. Chi, halika, Chi!
Chi, halika.
Chi! <laughs>
Yan ang mahiya. Yan ang
Medyo mahiyain siya. Si Rowan hindi, tingnan mo. Oh. People person ito. Oh. Yan, oh. Tingnan niyo. Oh, oh, oh. <laughs>
Kala mo na.
Oh, yan na. Ating mga bisita.
Hi!
Oh.
Nakarating din.
<laughs> Thank you, thank you. Ayan, oh. Mamaya.
Ay, ayan, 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 ayan. Oh, yan, mga maagang dumating.
Maagang gutom.
Oh. <laughs> Saan pa po kayo galing?
Angeles.
Angeles. Sila Pasig. Ito Angeles. Ayan, oh. Tapos tayo ay mag-chat-chop na. Busy-busy ang mga tropa. Naiinip daw si Kongkong. Ayan na yung mga sasakyan, oh. Naiinip ka, ha? Ayun, ayun. <laughs> Eh.
Ini Alaska din sa iyo ano.
<laughs> Ayan, from Pangasinan. Good morning. Oh, sila po. Ah, Bulacan. Kaya pala naghintay sila dito. Ayan. Thank you, thank you. May babatiin po kayo?
Shout out sa mga taga Pangasinan and
Binalonan pala sila. Ayan. Masarap, sabi ko, masarap ang longganisa ninyo doon. Oh.
Sa Urdaneta, nagpunta na ng palengke sa Binmaley, no?
Yung Binmaley. Ayan, thank you, thank you po. Tapos, seryoso pa. Ayan. Galing sa Pasig. Oh, Pasig City.
Oh, nandito na kami kay ano, kay Kafarmer.
Shout out kay sa anak ko sa Japan, Carl.
Oh, shout out sa anak ko sa Japan, sa Osaka, saka doon sa dalawa kong apo. Taka, Asato, Sentaro, Genki.
Roem!
<laughs> Ayan.
Hindi si Roel. Yung anak niya kasi si Roel.
Ayan. Thank you, thank you.
Shout out uli.
Ano po, birthday niya ngayon. Oh, yan, happy birthday. Oh, di ayaw daw kumain, ayaw daw maganda sa bahay, dito na lang daw.
Nung anniversary din namin, dito rin ako kumuha.
Oh, 50th anniversary. Oh. Thank you, thank you, ah. Tapos, ito ay, oh.
Hello!
Baguio and Angeles.
Ayun. Galing pang Baguio tsaka Angeles.
Tsaka sa Sindalan.
Wow.
Layo.
Sindalan.
Layo.
Layo.
Malayo.
<laughs>
Masarap ang pagkain.
Ay, thank you po, thank you.
Shout out sa ninong ko kay Joe Tarosa sa USA.
Ayun. Yung sino pong galing ng Baguio?
Laging nanonood yun eh.
Wow.
Sarap. Jaime, Jaime, halika, Jaime.
Tsaka follower niya.
Jaime.
Thank you po, thank you.
<laughs> Salamat, salamat. Okay, thank you, thank you. Salamat, salamat po. Tapos ito galing ng Las Piñas. Mga Uragon ito. Ayan oh. Si brother. Oh. May babatiin ka ba? Upo ka muna. Upo muna tayo. Ayan. Galing pa ng ano to, taga Albay daw ito eh. Oh. Ako. Meron pa ata tayong may foreigner tayong bisita. Ayan. May babatiin ka? Igwa kang ano?
Sa akin sa Australia, Trisha and Brian, and mga apo ko, Kyra and Kyrie.
Oh. Ayan.
Hello from, hello. Kaya, nandito na kami kay Kafarmer Kylie Lechon.
<laughs> Naka-order na po kayo?
Naka-order na po kami.
Ah.
Salamat po.
Thank you, thank you. Mamaya babalik ako. Ayan. Tapos ito na po ata yung mga bisita namin. Ayan. Hindi ko maistorbo. Baka nagko-concentrate sa pagkain. Ay. Kayo po yung... Ay, oo. Alam ko sa kubo nyo ata gusto. Oh, ano ba mas gusto nyo? Sa lamesa na lang po ba? Or magkukubo kayo? Kubo na lang. Oh, sige, sige po. Ay, morning po. Ayan, puno na po ang ating parking. Okay. Aha. Mapapalaban na naman tayo. Salamat, salamat. Syempre. Ayan, chop muna tayo lechon. Ay, tita, ayan po. From Cabiao. Naka-red pa, oh. Old Navy.
Concepcion, Cabiao.
Concept. Ah, dito lang. Oh. Ayan, batiin natin si tita.
Nanay Puring.
Ayan.
Hello, Nay! Tay! Kuya!
Ayan, oh, Team Old Navy.
<laughs> Oh, say hi.
<laughs> Ayun pa.
Say hi.
<laughs> Ayan. Thank you, thank you. From Concepcion daw po to, Cabiao.
Say hi.
Hi kay Lola.
Ah, hi na.
Hi ka daw, Sky.
Hi, Nay.
Hi, Nay, kamo.
Magsalita ka.
Ayan, sana po kayo naman ang susunod naming makita rito pag uwi ninyo.
Ay, sigurado po.
Oh. Oh, nako, salamat, salamat. Ayan, medyo marami tayong bisita ngayon, no? Tapos oh, puno yung lamesa. Kakaalis lang. Ayan, picture, picture. Mamaya ikutan natin yan. At yung kubo, ayan. Ikutan ko lang po yung ano, ayan. Yung kubo po ay kay Ate Hasmin naman. Ayan. Batiin natin si Ate Hasmin. Ayan.
Yata kami ano,
<laughs> Hello po, mag-hi po tayo kay Ate. Nasa Canada siya, no? Oh, ayan. Thank you po, thank you. Naku, take out na lang. Dami ata. <laughs> Excited siya eh. Oh. Ayan, thank you po. Saan po kayo galing dito sa ano?
Muntinlupa.
Ah, Muntinlupa pa.
Eto, oh. Ayan oh.
Ayan.
Hi po!
Hi! Ayan, naka-vlog kayo.
Okay.
May gusto kayong batiin.
Sila, babatiin ko.
<laughs> Ayan, salamat, salamat ate. Sana sa susunod kayo naman ang pumunta rito.
Okay, opo.
Oo.
Happy anniversary po, Kafarmer.
Ay, salamat, salamat.
Tsaka happy birthday po kay Neo.
Kay Neo, ayan.
Yay!
Thank you, thank you. Ayan, ayoko nang istorbohin at kumakain. Ayan, thank you. Ayan, dito naman tayo sa kabila. Kikimarites pa yung dalawa nating lechonero. Oh. <laughs> Nasaan na ba yung ating, ayun, yung kumakain kanina. Ay, nahiya akong istorbohin eh. Seryoso yung kanilang, Good morning!
Ay, good morning!
<laughs> Seryoso.
Morning, Kafarmer.
<laughs> Oo nga, ayan, ngayon lang ako nakalabas.
At least nakarating na ako dito sa ano, sa...
May babatiin po kayo, mga tropa.
Oo, meron. Shoutout sa mga Mercado Clan sa Bay Area, California. At sa aking misis, si Lisa, my daughter Jessica, and my son Jomar. Thank you so much, Kafarmer. Finally, matikman ko na itong lechon mo. Ang sarap.
Ay, salamat po.
Thank you.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you.
At eto naman.
Kasama.
Ah, ayan pala, kasama din oh.
Pamilya, Kafarmer.
Oh, two group sila. Thank you, thank you. <laughs> May babatiin ka.
Shout out taga Toyota.
Ah, Toyota.
San Fernando.
Ayun, Toyota. Ay, doon ako nagpapa-PMS eh. Si Marlon ang ano ko doon.
Si Marlon,
Oh, number 1. Oh. Pagkatapos namin ng Casiguran, punta na naman ako doon. <laughs> Ayan. Thank you.
Oh, si Mel Sunga.
Ayun, si Ate Mel.
Hello. The Ablan and Malyari family, California.
Ate, thank you ha.
<laughs> Nakita ko.
<laughs> Thank you po, thank you. Yung husband niyo po.
Ewan ko, nag-wander around siya.
Ah, oh, sige, sige po.
Okay, thank you po.
Oo. Tapos ito, tapos na kayo kumain, di ba? Ah, pero naka-order naman. Ah. Sige, sige. Thank you, thank you. Going to Pangasinan na ito mga ito. Ayan, Binalonan.
Kailangan, Ramon, si Ramon ang ano, oo.
Uragon. Masi Ramon. Ay, salamat sana.
Maski ani, may alam ka ang ano ko, cholesterol, may balon nga niya ako, nagbalot ako lechon, di bali maano, may pasiguro.
Oh, pasiguro. Alosartan o amlodipine?
Atorvastatin, atorvastatin. Amlodipine pang aga, high blood.
Mayroon po kayong say hi, hello. <laughs> Thank you ah, thank you, thank you. Ayan. Busy, busy ngayong Sabado.
Sa ano, sa lalo pag Sunday, ano?
Oh, Sunday, mas marami ah. Dalawang baboy ang ipapaano ko po bukas.
Sabi mo na sa
Duwa, duwa. Duwang urig, oh. Bagay, alas 12 pa sana, baka may maabot.
okay man negosyo, okay man negosyo.
Ayun man, maray man.
Okay. Simba, simba, ano, okay.
Oh, sarili ko kanyan eh.
Oh, hahabol daw po ng bate. Si Papa mo nasa Dubai. Batiin mo muna.
Oh.
Shoutout po kay Papa ko Roden Makasakit. Andito po kami sa Arayat.
Ayun.
Kafarmer.
Shoutout po sa daddy namin nasa Dubai. Dito po kami sa Ka-Farmers.
Ayun. Thank you, thank you.
Shoutout po kay ano, Tito G-Mac.
Shoutout nga pala sa mga ano, sa mga Makasakit family dito sa Kakuto.
Makasakit family.
Ayun.
Ito, Darayat ha.
Thank you, thank you.
Okay, thank you.
Ayan, oh. Ah, may painting tayo. Wow! Ayan pala yung painting. O, tamang-tama. Buksan natin para makita natin ang tunay na ganda. Tapos,
Kanya na yan.
ha? Salamat, Nanay Christy. Talagang pinahanap niya pa daw to. Anak, nagpahanap ako ng painting para meron ka dyan sa kainan. Ha? Baliktad! Baliktad! Tingnan natin kung kasya. Dito natin ilalagay daw eh. Tingnan mo, Bebe. Wow! Pwede ah. Oh.
Ganda.
Ganda ah.
Thank you po.
Thank you, Nay. Maraming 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 salamat. I-ano muna natin sa bahay kasi hindi man natin makakabit ito ngayon eh. Baka nakawin pa ni Lupin. Mahilig sa painting yun si Lupin. Lupin the Third.
Wow, nice. Ang ganda po.
Pa natin ulit. Na, kain na. Half kilo.
Ay, may gulay pa.
Walang kamatayang lechon.
May gulay. John, teta nilaga.
Inom muna tayo.
Yung ano,
Walang kamatayan.
Pinakuluan lang na gulay. Ready na ba yung kawayan?
Kong, ang ganda ng kanta mo, naririnig ko kanina. Di ka kumanta.
Kahit
Kanino yung ampalaya na yan? Wild ampalaya, may bunga na oh.
Nagigilisan.
May bunga na. Ibig sabihin, ano na, lagpas na.
Kain na guys.
Uy, kanino galing yung one? May naghulog ng one ah. Ah, baka kinaano to. Tip ni Ate Hasmin. Yung kumain doon sa kubo, no? Pasobrang 1K. Tapos na, hinihintay na lang po si Romel dahil going to ano pa siya, Pasig. Tapos papasabay ko na sa kanya yung chili paste na taga Angeles naman kasi malapit na po yung bahay nila doon. Doon na pipick upin na lang daw sa bahay nila. O, ayun, tapos na tayo. Sina Ate Alice ay kumain. Ayan, pauwi na. Nagre-relax-relax pa sila. <laughs> Ay, pinakawala na si Chuchay. Kawawa naman. Okay na ba? Oh, saan naman to?
Shout out mga farmer! Going to Tandang Sora.
Pasig ba yun?
Tandang Sora, Quezon City.
Ah, Quezon City.
Lion Road. Galing po kami ng Villamor Air Base, Pasay.
Tandang Sora. Grabe. Ayan. Dito. <laughs> Ibig sabihin, hindi na kayo nag-lunch. Yung binitbit nyo, yun na yun. Yung kalahating kilo. Oh. Pauwi niyan.
Kakainin na lang namin ulit.
Uy, star social. Social. Yan ang malupit na delivery man. Pa Starbucks pa.
Kasi mo yung sarili mo.
Enjoy life. <laughs> Ang bilis ni Romel, oh. Takbo ng Tandang Sora daw. Ayan. Kain na na, kain na na. Oh, tapos na tayo mga farmer. Bukas apat. Dalawa na ang pantindahan bukas, no? Kasi medyo busy. Baka mabulaga tayo. Mahirap na. At least yung matitira, hindi na kami magpapalitsyon. Yun na yung lulutuin naman namin. Kasi baka makauwi. Friday na ang preparation namin. Next week, God willing, eh, at least may tira. Dalawang malaki na. No, para hindi na tayo mabibitin. Ayan, umuwi na rin sina Ate Alice.
Teka, ayan, thank you pala kay Nanay Christy. Yung painting, ibababa ko na muna. Kasi hindi pa namin maayos dito, baka mabasa lang po, sayang naman. Ganda pa naman. Ay, ayan mga farmer, okay na tayo. Pahinga na, maaga tayo nagpahinga ngayon. Oh. Bagay wala na rin naman pong lechon. Halos naubos din naman. Medyo nakakuha tayo ng konting pangsigang doon. Pero malaki naman po yung baboy. Halos 65 kilos yun. Malaki, malaki yung baboy natin na naubos. So, nakuha ko pa nga yung panga eh. Kasi yung mga kamag-anak ni Dr. Gonzales, tumawag sa akin si Doc. Oh, may lechon pa ba? Sabi ko, Doc, late ka na naman tumawag. Pero meron pa naman, kako. Pamangkin ko pupunta dyan, kakain. Ano. Sige, tapos kumuha din ng dalawang ano. Nagugustuhan nila yung chili garlic crab mga farmer. Talagang nagugustuhan po. Kasi yung mga ano, nagte-take out, bumibili. Yung ano ni Doc, bumili ng dalawa. Dalawa ang bote. So, ayun. Happy tayo dahil successful ngayong araw kahit medyo dalawang bagyo. Napapalibutan tayo ng dalawang bagyo ay solid pa rin ang benta. Ayan, thank you, thank you. Ayun yung mga kalapati ko naghihintay na. <laughs> At gumaganda na yung mga papaya, mga farmer. Nabunuhan na yan. So, lalagyan uli natin yan. Pagbalik natin, syempre, triple na naman ang ilalagay. Uy, ay, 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 ano nangyari? Ano nangyari? Ah, okay lang yan. Baka medyo na lapit na naman ah. Ginamit natin dyan yung ano, Yaramila. Mahaba kasi ng bunga ng ano. Nagugulat si Mama Beth sa haba ng ano. Dala-dala ko pala yung ano. Dala-dala ko, medyo mabigat. Ayan ah. Dala-dala ko yung painting na binigay ni Nanay Christy. Kasi nga sabi ko, oh, bakit di ko pwedeng iwan doon? Haba ng mga ampalaya. So maganda yung abono, mga farmer. At si Mama Beth nagulat. Si Kong Kong nagulat din. Sabi ko, ano Kong, ayaw mo pa nung abonong binigay ko sa'yo? Kako, tingnan mo yung mga bunga. Oo nga kuya, sabi niya. Ang hahaba. So, ayun. Sabi nung pumunta dito, akala ko ang layo nung sa bahay niyo yung lechonan. Hindi naman pala. Parang ang layo daw po pagka inano mo. Pero yun nga, ang haba po ng lupang ito ay 250 meters. 250 by almost 50 plus ba meters yung wide niya, width niya. So ayan, maraming marami pong salamat at magandang buhay.